Nilalamig ka?
Ha?
Nilalamig ka ba?
Lalamig, nagmi-milk tea ka, videographer. Oy, mega love shoutout muna sa Milk Tea Dose. Maraming salamat sa pangmalakasan ng mga milk tea, videographer, no?
Oo.
Tsaka mga snacks dahil nga pagod ang lola nyo. So ito nga mga kabatang helmet, dahil nga hindi nahulaan ng iba sa inyo kung sino yung sinach-itech natin last year, no, videographer?
Hindi nila nahulaan sila Chite.
Pero may nakahula sa Sinach Ite. Di ba yung isa, si Sir Easy yata yun, mga kabatang helmet.
Sino yon? Yay!
Regarding dun sa number 2 na Sinach Ite natin na may mangyayari nga ang pagbabalasa at may mapapalitan, videographer.
At napalitan na nga.
At ang source ko rito talagang matindi yung source.
Siyempre.
Kasi galing talaga doon.
<laughs>
<laughs> So ito na nga mga kabatang helmet. Yung Sinach Ite number 2 natin, walang iba kundi ang tumataginting na si Mr. Ralph Recto.
Hmm.
Ang papalit or ang mauupo na bagong DOF Secretary or Department of Finance. Papalitan niya si Diokno.
Mhm.
Di ba, videographer?
Mm.
So, ayan mga bata helmet, siya yung number 2 doon sa Sinach Ite natin. So, siya po yung kasama sa ibang bansa noon.
Mm. So, palakpakan natin, Sir Easy.
Pero ito nga mga bata helmet, sabi nga, videographer, bukas na daw manunumpa, January 12, bilang bagong kalihim ng DOF.
Hmm.
Magaling daw na ekonomista. Ekonomista, videographer?
Oo.
May mangyayari kayang pagbabago mga kabatang helmet. Pero ito nga muna, today sa Berber Happy Day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-epalan and upload namin ni Videographer. O, diba? So, yung sila Chitay number 1 naman natin, Videographer, bigay na rin natin.
Ano? I-reveal mo na.
I-reveal na rin natin. Yun po yung kapatid ni Prof.
Sige, go na yan.
Doc Cielo Magno, yung sa Sinach Itay number 1 natin. So, ang sagot po doon, si Prof.
Oo.
Doc Cielo Magno. So, sa Sinach Itay number 2, si Mr. Ralph Recto.
Mm.
Nakakaloka lang talaga, no, mga kabatang helmet.
Bakit?
Bakit ano? May mga ganyang balasahan. At yung mga inuupo naman, tingnan natin. Pero eto nga, e-epal muna ako ngayon.
Akala ko yung mga inuupo naman yung isinama sa ano, <laughs> sa biyahe.
<laughs> Sa biyahe. Pero muna mga bata helmet. Latest TikTok upload po ni Prof. Doc Cielo Magno, panoorin natin regarding to sa Chacha or sa charter change. Nakakaloka, no? Talaga yung, ano, TV ads, videographer, napanood mo ba yan?
Oo nga eh.
Diyos ko, parang, teka lang. O, sino nagbayad ng ads na yun?
Yung GAA.
Yung law.
Ay, hindi ko alam.
<laughs> Sabi sa balita, di ba?
<laughs> Bahala sila kung sino man sila nagbayad.
<laughs> <laughs> Pero sila yung nasa news, di ba?
<laughs> Oo.
Pero yun nga mga kabatang helmet, sino kaya nagbayad ng ads? Mahal ang ads mga batang helmet, ha? Sino nag-edit?
Mm.
Sino <laughs> nag-direct niyan? Saan galing kaya yung pondo? Tsaka, oh, mahal talaga yung ads mga batang helmet, lalo na kung sa television mo ipaparan yun, di ba?
Basta yung ads mahal yun. Oo.
Campaign ads. Pero promotional ads.
Pero di ko siya napanood.
Pero ang nakakaano doon, bakit may pa-ads? Anong ganap? Anong gustong sabihin? Di ba mga bata helmet? Mapapaisip ka talaga, di ba? Ba't may mga ganun pa-ads, videographer? <laughs> Regarding yun nga, regarding constitution yun.
Para daw sa cha-cha-cha.
Di ba? O, ito muna, panoorin muna natin yung video ni Prof. Doc Cielo Magno.
Pag-usapan po natin itong charter change na isinusulong. Nag-iikot na daw ang ating mga congressman para tayo ay papirmahin ng petisyon for a People's Initiative to amend the Constitution. Meron ding TV ads na sinasabi na kailangan nating i-amend ang Constitution natin to improve the quality of education, to improve the agricultural sector, at para magpapasok ng mga investment dahil hindi raw pumapasok ang investment dahil hindi allowed ang pagmamayari ng lupa ng mga dayuhan sa Pilipinas. Unang-una po, walang ebidensya na nagsasabing kailangan hayaan ng mga dayuhan magmay-ari ng lupa para lamang sila ay mag-invest. Concrete example, Vietnam. Ang Vietnam po ay isa ngayon sa pinaka-attractive sa ASEAN para sa foreign investment. Pero sa Vietnam, hindi rin naman allowed ang pagmamayari ng mga dayuhan ng mga lupain. Sa kanila po, 50-year lease or pangungupahan. Ganon din sa Pilipinas. Tayo po, 25-year lease, tapos renewable for another 25 years. So 50 years din. Pero mapapaisip ka nga, bakit sa Vietnam ang daming pumapasok na foreign investors, bakit sa Pilipinas pangilan-ngilan? Sa mga pag-aaral po, ano ang mga dahilan or ano yung mga nakaka-attract ng foreign investment? Unang-una, i-address natin ang korupsyon. So, ibig sabihin, tanggalin natin yung mga corrupt. Pangalawa, padaliin ang transaksyon sa gobyerno o yung ease of doing business. Pangatlo, pataasin ang kalidad ng human capital. Ibig sabihin, yung kakayahan ng mga citizens sa isang bansa. Dito po pumapasok yung quality ng edukasyon. At alam naman natin, ayon sa global standards, pinakakulelat tayo sa science, math, at English. Pero hindi po kailangang i-amenda ang konstitusyon para palakasin ang ating kakayahan sa sektor ng edukasyon. Pang-apat, tinitingnan din po ng mga investors yung quality ng ating infrastructure, halaga ng kuryente, stable na supply ng kuryente, quality ng healthcare system, peace and order, kung napapatupad ba ng maayos ang ating mga batas. At wala pong nagsasabi na kailangan na hayaan natin ng mga dayuhan magmay-ari ng ating mga lupain. So, fake news po at kasinungalingan yung pinapakalat ng TV ads na yan. Pangalawang punto po, bago matapos ang termino ni Pangulong Duterte ay sinulong na yung Public Service Act precisely para mapalawak ang mga sektor na kung saan maaaring magkaroon ng foreign investment. So sa Public Service Act, nilimitahan na lamang ang mga sektor na kung saan ang limit ay yung 40% foreign ownership. Everything else, pwede na yung 100% foreign ownership. So ano itong mga sektor na kung saan may limit? Una, electricity transmission and distribution. Pangalawa, petroleum pipeline distribution, transmission. Pangatlo, water and sewerage system. Pang-apat, seaports. Panglima, the public utility vehicles. So sa limang sektor na lamang po na to, nililimitahan ang foreign ownership. Noong 2022 din, nag-issue ng order ang Department of Energy allowing 100% ownership for renewable energy projects. So, pinakita po nito na naamyendahan or naayos ang pag-facilitate sa pagpasok ng foreign investment sa pamamagitan lamang ng batas. Walang ginawang pag-amyenda ng konstitusyon. Pangatlo, ito po trust issue na. Maniniwala ba kayo o pagkakatiwalaan ba natin ang Kongreso na to na isang tabi ang kanilang mga personal na interes at isulong ang interes ng taong bayan sa pag-aamyenda ng ating konstitusyon? Bibigyan ko po kayo ng isang konkretong halimbawa. Ito pong House Bill 8937 ay tungkol sa taxation ng mining sa Pilipinas. Nung nasa Department of Finance pa po ako, isinusulong po natin na taasan ng taxes sa mining para naman magkaroon tayo ng karagdagang revenue pambayad ng mga inuutang ng gobyerno. Pero nung lumabas po itong bill tungkol sa taxation ng mining sa House of Representatives, imbes na taasan ng royalty na kinukolekta sa mining companies, ito po ay ibinaba. Okay? Ang unang proposal nga po ay ibaba ito mula 5% to 3%. Nagreklamo or binantayan ito ng ating mga minority congressmen. So ang nangyari, binaba na lang from 5% to 4%. Pero ang punto doon, ibinaba pa rin. So imbes na magkaroon ng karagdagang revenue <laughs> ang gobyerno mula sa mga mining companies na to na nagbabayad ng royalties, mababawasan pa po ang kinukolekta nating royalties sa kanila. Ano yung koneksyon nito sa Congress?
Sino ba may-ari ng mga mining company sa Pilipinas? Pamilya ni Speaker involved sa mining. Benguet Mining Corporation. So kung sa totoong maisasangtabi ang mga pansariling interes, mukhang hindi po ako maniniwala dyan. Dahil itong batas pa lang ng mining, hindi na isang tabi ang personal na interes ni Speaker. Maniniwala pa ba akong maisasangtabi ang personal na interes kung konstitusyon na ang pinag-uusapan?
So, ayan nga mga kabatang helmet. Halos yung mga binigyan nating puna kahapon no, videographer, regarding nga sa mga nagpapapirma, yung mga nag-iikot.
Hmm. Mm. Mm.
Ito mga kabatang helmet, yung sa Chacha, no, binigyan diin din doon ni Prof. Doc Cielo Magno regarding naman doon sa mga investors.
Oo.
Tapos kinumpare nga din niya sa Vietnam.
Hmm.
So may mga sinagot siya, may mga tinalakay siya doon na ito yung totoong nangyayari. Ito yung sagot bakit walang pumapasok na investors, bakit konti lang ang pumapasok na investors. Ang nakakapagtaka, videographer, medyo striking sa akin yung sa mining. Di ba nga sabi nga ni Prof.
Mhm.
Doc Cielo Magno, nung nandun pa siya sa DOF, ha, videographer, sinusulong nila na taasan yung tax ng mining industry.
Hmm. Tinaasan ba?
Para nga daw may matanggap na revenue ang government, di ba?
Oo.
Doon kukuha. Pag tinaasan mo ang tax niyan, nitong mga kumpanya na to, especially the mining industry, may makukuhang ano, pangmalakasan na pondo ang gobyerno, di ba?
Hmm. Tax. Mm.
Galing doon. Eto nga,
Malamang malaking pera yun.
imbis na taasan, binabaan pa. Oh, medyo kapar. Binabaan ng 1%, naging 4%, imbis na 5% ang dapat ibinibigay na tax, videographer, ng mga mining industry, naging 4%.
Mm.
Pero ang una nilang sinusulong 3%. So, imbis na itaas, binabaan pa. Ano ba yan?
Bakit?
Eto nga, videographer, ang affected, eh di syempre, yung mga kabilang dyan sa mining industry, yung may mga minahan, di ba?
Sino affected? Mm.
Kasama pala dyan si ano eh, Speaker Romualdez, videographer.
Mm.
Di ba?
Benguet.
Oo, the Benguet, di ba?
<chuckles> Nangungubango. <laughs>
<laughs> Ikaw, di ko malaman kung Ilocano ka o Panggalatok ka, pero, oh, di ba?
The Benguet.
The Benguet Mining, videographer.
Oh, Benguet Mining.
Na magbabayad ng 4%, eh di lalong bumaba pa yung sanang revenue na makukuha ng gobyerno.
Eh, siyempre kailangan mababa yun.
Pero teka lang, ano to? Kailangan mababa para sa personal na interes o para sa interes ng sambayanang Pilipino?
Hindi naman. Para rin sa interes ng sambayanang Pilipino 'yan.
Saang aspeto, videographer?
Ah, teka pag-isipan muna natin kung papaano natin ilulusot 'yan.
Ay, yun yung malupit doon, no?
<chuckles>
Paano nila ilulusot na patunayan na yung 4% na yan na tax ng mga mining industry ay makakatulong sa sambayanang Pilipino?
So, yung dolomite nataksan ba yun?
Yun nga eh. At teka lang, yung Dolomite ba na yan? Sino ba talagang nag-propose? Sino ang nag-push niyan? Kasi nakakahika, mga kabatang helmet. May napanood pa ako, may nagtanong, videographer.
Hmm.
Kay, yung Dolomite ba na yan kapag inalod ng tubig, inanod, sasama daw ba?
Oo. Oh, 'di siyempre.
Ano sinagot ng vlogger?
<chuckles> Oh, sabi? Anong sabi?
Huwag na natin pag-usapan pa.
Na, hayaan mo na siya.
Oo, hayaan mo na ha.
<laughs> Walang kulay.
Hayaan mo na. Hayaan mo na yung videographer.
Lapit ng mabura yung
Dapat na rin ako mabura yung mukha nun. Eto nga, mga kabatang helmet. Iyang bang chacha na yan?
Ay teka, napag-isipan ko lang baka kasali din siya sa ensaymada.
Oh. Sa ensaymada? Hindi makakasali yung videographer.
Kasi mga <chuckles>
<laughs> Hindi.
Huhu.
Eto mga kabatang helmet, yung bang chacha na yan, ha? O yung charter change.
Mm.
Para ba yan sa sambayan ng Pilipino? Sa ikagaganda ba yan ng buhay natin pag naganap yan?
Sabi nila, sabi nila.
Or ikakaganda ng mga bulsa, ikakaganda ng mga pwesto nila.
Ikaw sobra ka namang makapagsalita.
O bakit?
Sobra ka namang makapagsalita.
O bakit?
Ikagaganda talaga ng puwesto nila kasi magtatagal sila ng mga 10 taon pa mahigit.
O. O. O, di ba? O, pag nagtagal sila ng 10 taon pa mahigit, o, may makukuha ba tayo dyan sa pag-upo nila na matagal?
Makakapaglingkod pa sila. Oo, oo.
Ano makukuha natin, ha? Punta na tayo sa Kumunoy.
Ah, hindi.
Pare-parehas na tayo pupulutin doon.
Hindi.
Ano?
Mapapanood natin ang patuloy na pagsuklay ng bigote.
Oh. Patuloy na pagkain ng pulburon. <laughs>
<laughs> Hanggang asan na ba yun? <chuckles>
Hanggang ngayon ha, issue pa rin yung pulburon na yan. Pero ito nga mga bata helmet, anong masasabi nyo? 2024 na. Magkakalahati na ng January. Pero itong mga ganap sa lipunan, no?
February na.
Parang, ano ba?
Araw-araw may nagaganap.
Araw-araw may mga pumuputok. Para kayong mga tagyawat. Bigla na lang sumusulpot yung mga issue. Pero ito talaga, videographer, yung sa Chacha talaga, no? Sino ba talaga makikinabang dyan?
Oh, tsismis pa nga nung ano, eh. Nilabas yung listahan, yung pinapipirma habang nagtatraslasyon. <chuckles> 'Di na kayo nahiya.
May napanood nga ako eh. Yung gumagala nagpapapirma, nakatraslasyon pang t-shirt.
Oo, oo nga, eh.
Te! Hindi ka man lang kinilabutan, te! Nakakaloka.
Naka-Nazareno ka pa.
<laughs> Bakit inilabas during traslasyon? Kasi nagkakagulo kami sa Quiapo, nagkakagulo mga tao doon.
Oo. Oo, walang maninita nandun
Walang maninita, busy ang lahat.
ibang pinapanood niyo, eh.
Oo, habang kayo ginagapang na ang kalsada, di ba? Naku, yung mga galawan yung ganyan.
Mga damobs videographer.
Dada moves.
Ayan ako, ayan mga bata helmet tayo. Comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo regarding dyan. And ayan na, napanood nyo naman yung statement or yung TikTok vlog po ni Bro Doc Cielo Magno na talagang marami tayong mapupulot na katotohanan.
Yes.
At least, na-explain ng mabuti, na-explain ng malinaw. Hindi kagaya ng mga, Diyos ko, nagbayad pa sa ads-ads.
Like, inexplain ng matino, ha?
Ganun-ganun pa sila sa video. Ko!
Ng matinong tao.
Oo na matinong tao. Di kagaya ng iba, explain, explain. Diyos ko, may credibility ba yung pinapanood nyo na yan? So, ayan mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga, sa buhay nyo, nag-helmet din ang book keeps getting better every day. God bless everyone. See you on January 14, 2024 Sunday sa La Salle Green Hills.
Lundag silakbo!